Magandang hapon po mga FarmVin. Tayo po ay katatapos lang maghalo po ng ating mga binilad. Ay mulat na mulat po ang araw. Ay talagang pagilingin na po yung limang nauna po kahapon. Yan, yung dulo. Grabe init po. Talagang summer na summer na po. At tayo po ay tuloy pa rin po din sa ating pagtatabas po. Nandito po yung ating mga kumparihan dyan sa taas po ng ano, ng ating palayan po. Dyan lang yan. Yan po yung ating bagong taniman po. Pre! Inom muna kayo, inom! Inom muna! Talagang napakatindi po ng init. Yan po. Pwede rin po dito ang balinghoy, kamuti. Kung tayo po may makukuhang pananim. Yan. Tapos yung iba po ay tambo. Ganun na lang po. Yan po ang ating puputulin, yung mga kahoy na yan. Oh. Pre, inom muna kayo. Yan. Yan po. Oh. Hindi po kaya ng itak yan. May mga tanim po yung ano, niyog. Ay ating hahawanan po yan. Tapos rambutan po yan. Oh. Nahawanan na po natin yan. Ay, lanta na nga po yung ano. Pagkatabas kaninang umaga. Oh. Yan, lanta po. Ito po ay tagilid po.
Yan, dumating po si mama eh.
Hello po.
Nagbibisita po din eh. Sa
Dumating po ang galing abroad, nagpatabas ng niyugan.
bagong ano po, taniman natin, may tambo na ito. Hindi na pwede dito ang ano.
Oh, tambo.
Mga gulay po, hindi pwede.
Tambo. Tambo at ano nga, balingoy.
Opo, yung ganun na lang po. Gawa ng ayan, kahoy. Pero okay naman po. Yan oh.
Ay, may dating tambuan ah.
Ayan, lawak po mga kaparmbin mo.
Wala nga.
Simula po daw sa dulo.
Yan bang avocado yung nagagamit man lang sa kubo? Pwede.
Avocado ba? Nasaan ba?
Ayun, sabi mo, tuyo na pati.
Abay, panggatong.
Ha?
Namatay po yung puno ng avocado.
Nagagamit nga ba yan?
Oh, ari, bulalami oh. Namatay din.
Ay, yan ay palugsak na.
Panggatong na po.
Uy, itong avocado nagagamit.
Ito po oh. Yan oh.
Parang ang gandang upuan ay, oh.
Ay, hindi na yan.
Hindi pwede?
Yan may oh, batay no, ating papatistis mo.
Ayan, oh.
Oo, yan. Kaya lang parang may, ay, bak pala yan eh. May butas, ay yan, ako hindi yan pwede.
Ay, di itong puno.
Kung anong pwede, ano. Ayan po, yung tubigan natin, oh. Sa taas lang po tayo, oh.
Ay, gandang tambuan mo si Daddy.
Yan.
Dito na lang tayo magtanim ng tambo.
Oo. Ah, si parang Joker, pre.
Hindi po, hapon na naman.
Yun. Hapon na naman po, ano.
Ako pagkabilit. Ate na agad eh, ang kanya-kanya niyugan.
Ah, parang Noel. Nagkakitaan pare. Paring Rande.
Magandang hapon na po.
Aba, yari na naman.
Tatay, tingnan mo tinabasan.
Hayari na naman po maghapon. Dali naman po rin si Padi.
Ano, tatay, tingnan mo tinabasan.
<laughs>
Tatlo lang niya, kakati.
<laughs> Yari na naman. Dumating po ang galing abroad niya, si mami po. Oh. Nagpatabas.
<laughs> Nagpapatabas ang galing abroad. <laughs> Ano yugan po dito daw ay ano, natatabasan pag galing abroad.
Oo.
Sabi. Yung bagang biro. Ang galing mo magyara ah.
Magandang hapon na po mga FarmVin. At tayo po ay umawas na po sa ating pagkatabas. Malawak din po yung ating natabasan dito. Kasama po natin mga kumparehan po natin. At ngayong hapon po ay magpapatulong po tayo sa mga kumparehan natin na maglilipat po tayo ng power spray po. Dala po ni paring Jogar, ni paring Andy, ni paring Noel po ay yung power sprayer po. Akin po yung makina ito. Tapos yung hose na malaki na mahaba.
Nasaan na yun?
Nandun na po si paring Randy. Pare, nandun na. Tara pre.
Parang jag.
Ako na, ako na. Mamaya babalik pa ako dito pare.
Mamaya.
Mag-iimpis ako ng daan binilad. Mainit pa man. Isot mo pare sa liig.
Kaya.
Kaya, yun. Pare akin.
Ito akong gara.
Tara po.
Pare.
Sinalas po natin sa blower. Tara pre.
Yan, may inanapakan mo ba?
Ano yung ano mo nalimutan?
Natin ito.
Ha?
Taklob daw pare.
Nasa iyo?
Kuha.
Nakalagay.
Wala na lamisa?
Ano ba yung sombrero o ano?
Kulay blue.
Asul daw pare.
Kala ko suot mo na kanina.
Wala boy.
Ah?
Sinuot mo na kanina.
Ah, ito pala sa wag ko.
Ah. Ayun pala eh. Gawa ng ano po, sobrang init na eh. Dalawang araw na po ata yung hindi nadidilig natin. Naku. Buhay pa man may kaya. Diyan na pare.
Hindi na pa ba tayo?
Oo, sa may kubo pare, diyan na. Ah, lawak na eh oh. Ayan oh, hanggang doon.
Lawak nga. Ito pa pala, dapat ito pa oh.
Ah, oo, pwede na taniman. Tambo.
Hindi nyo inano oh, hindi nyo sinangad.
Madali na yan.
Eh, baka Kuya Willie, yung pangay, ano, parang, oo, pamimiyuga.
Kahit pare, niyogin ano.
Dapat tayo naman tambo. Pwede.
Ayo.
Ay, walang bakit, dahil mo yung bakit na.
Saan pupisto? Ba't doon?
Ha?
Ba't doon?
Diyan ba?
Hindi ni ah.
Mamaya na, papasok ko eh. Hirap. Hindi pa ang...
Ay, ikaw.
Ibig sabihin ko eh, kailangan doon muna. Dalian tayo ngayon eh.
Abot mo.
Ay, pare,
Niisip ko kaya ay. Pag hindi din nilagay, baka nakawin.
Sasauli ko dyan mamaya. Diyan pare, sasaw mo pare.
Ilalim.
Sasaw mo dyan.
Ah, bubuhatin mo na lang.
Oo. Sasaw mo pare.
Saan mo ilalagay?
Ano? Sa kare pare. Doon, doon.
Iligo kami doon, oh. Pinaalis namin yung mga layak, ang daming naipon.
Kasi isang belt natin pare. Yung dala. Hmm? Yung magandang belt. Ay, ito.
May
Bago ito eh. Papalitan na natin bago. Hmm? Ayos na po mga kaparmbin. Ating testingan po. Yung hawakan mo. Pre, pahawak nga. Dito.
eh.
Kasi nga.
Eh, pag may tututok pare sa ano ha?
Paulan lang, paulan.
Sa halaman. At yan ay
Lakas na yun.
talsik yan. Yan ay panghugas ng ano eh, motor. Ba, ayaw mandar.
Pre. Buta para matinik, doon na lang.
<laughs>
Kala ko tinik. Kala ko ba eh. Di ba, di. Ando na, ah. Yan, pare. Ayos na. Ando na, pare.
Papa.
Ay, ang layo pala.
Nagpupuno pa.
100 metro. Bago pa makabot, ay.
Dapat madadala mo pala yung 10 meters.
Ha?
Madadala mo yung 10 meters.
Bakit?
Para hindi ka alis kabit ng ano. Kakabit mo na din yung 10 metro.
Ano ba? Ah! Ba't ayaw? Pre, hawak. Ba't ayaw? Maluwag.
Paluwag na naman yung ano mo.
Parang mahigpit. Mahigpit, maluwag. Pre, lumuwag.
Sabi
Yan, pre.
ano maganda dyan sa ano, pati dahon, paghatin.
Ako na. Uy, sama mo kami.
Lakas.
Kaya mo yung kaladkadin pataas. Yung sabid-sabid na yan.
Ano yun na muna. Tawag dito. Tuwirin, ibig sabihin kung ano para pag ano.
Ay, wag mo nang anuhin, patamaan at nalilipad.
Ang lakas eh.
Yan ang ayaw ko naman diyan pag may makina.
Ah! Parang binabagyo.
Ano?
Parang nangapay eh.
Tawag doon.
Parang
Hindi nakakabasang maigi. Hindi katulad ng purong tubig.
hangin lang ah.
Yung isa kasi purong tubig ang nalabas.
Hindi puro ito yung puro hangin na.
Yan, mas malakas dyan, hangin.
Ah.
Pata.
Hangin ka, hangin ka mo. Parang ano. Ah!
Kaya ng lupa niya.
Hindi.
Hindi rin niya nababasa.
Pagkati yan.
Kuha ng tanim.
Binabagyo para binabagyo.
Pre, hindi na ilog. Ah, hindi.
<laughs> Tiga na pala ang ilog.
Dito. Hindi na pala nababasa, ano?
Di nga, ibabaw laang.
Hindi mo pala natin. Makabaw lang pala.
Hindi kagaya ng purong tubig.
Oo.
Pag kahit isirit mong ganon.
Hindi ka tulad talaga nung ano, nung tubig talaga. Iba po, ere, nababasa man, oh. Yan. Kaya nga ganito.
Ay kung hindi pa sirutin masyado, pre.
May kasama kasi siyang hangin.
Kaya, yan, pasasa na lang. Pag
Mas mabilis po mga kaparmbin, ito ating bilog dito. Mas napadali po.